Hello mga kabisyo at welcome po naman sa panibagong episode ng ating podcast, Kabisyo Podcast. Kasama ako, Rico Panyero at
Siyempre, Christine Dera, hello there.
yes, Happy New Year!
Happy New Year!
Oh, unang-unang episode ngayong taong 2024.
Oo.
So wag na nating patagalin pa. Obviously, ang pag-uusapan natin dahil nga bagong taon ay
New Year's resolution.
yeah, akala ko bagong jowa. <laughs>
<chuckles> Pwede naman, isingit natin. Sige.
Isingit natin yan. So, kumusta yung ano mo? Unahin muna natin yung mga ano, kaganapan nitong nakaraang taon. Kumusta yung ano mo? Taon mo last year?
Last year.
Last year.
Last year?
Oo. 2023.
2023. Ano, okay lang naman. Kasi ako yung tipo ng ano, hindi ako masyadong nagse-celebrate. Parang ano, may takot kasi ako minsan na magsaya.
Kasi pag sobrang saya, alam mong may kapalit na ano eh.
<laughs> Parang, oo, parang may kapalit siya na something negative.
Oh, may karibay na ano yan.
Something negative.
Oo.
Ganon.
Ba, pirmi man yan actually, ano, pag itong, garo maugmahon ako ngunyan, baka atyan, baka may mamundo or may mangyaring ano.
Diba? Oo. Oo. Kasi ano, garo, saro sa nadangog ko dati na sabi pag sobrang ugmahon ka daa, later on, the following day or basta sa mga masunod na aldaw, parang may something na kakaibang mangyayari na garo hihibian mo siya, masasad ka.
Eh, pero overall, ako man, syempre, pareho man kita, to sum up our year last year, to, overall, maugma, dawa may mga ano, diba?
Yun. Oo.
And ngunyan, New Year, syempre, may mga nilook forward kita.
Mm.
Ikaw, ano mga nilook forward mo ngunyan na taon?
Nilook forward ko na ano,
More pera, <laughs> more <laughs> jowa.
yes, of course. Of course. More hosting, ganon.
More hosting sa career.
Career,
Oo.
more happiness.
More happiness.
Kasi changes, kumbaga. Si 2023 ko and the rest of the year, grabe ang ano, grabe. <laughs> Grabe ang struggle ko sa buhay.
May ribian. <laughs> Grabe ang struggle.
So, I am looking forward na within this year, kumbaga, since sinarali ko na din si mga toxic na tao sa buhay ko, paunti-unti. So, garo inaasahan ko naman na, though dai gabos, pero maski pa paano, magiging happy din ako this year.
So, yun, expect na lang.
And actually, dai pa nagtapos si 2023. Nag-start siya.
Nag-start, di ba?
Oo.
Kasi, ano, di ba, share ta lang, may mga struggles kita ka nakaaging taon and nag-abot sa point kabisyo na kami napag-uulayan ni man yan, ta kami digdiyo sa station, sa Love, bako lang kami magkatrabaho, magkaarano na kami. Garo lang kami tugang, oo, friend, close friends.
Turugang, friends, close friends.
Minsan nasasabi mi sa diri mi na masuko na ako. Pero ito, na-mention tama na dai, kasi baka, or bako lang baka, di ka magsuko kasi ngunyan lang yan, yan inaagihan mong iyan, ngunyan lang yan.
Oo.
For sure, sa maarabot, 'di ba?
Oo.
May mamamati kang kaugman, may ma-experience ka, may matatanggap kang blessings, which is tama ato sabi mo, 'di ba? Before matapos si taon, no, may ba't kinikilig ako? <laughs>
<laughs>
Ba't
Ano na yan?
Ano na kaya yan?
Ang buhok ko pinagsasayod.
Oo. Ay, <laughs> nga ba kasi nangyari ni Christine Dera, mga kabisyo?
Grabe. Hindi, pero ano, maugma talaga ako. Oo, kasi, actually ako, di ko din siya naman inaasahan eh. Pero, no need to mention. Minsan kasi sabi ninda, ang kaugmahan mo, dai mo na kaipuhan i-mention, dai mo na kaipuhan i-broadcast para dakul pa ang makisawsaw. Kumbaga, kung ano man ang happiness mo niyan, kung ano man ang kinauugma ko, <laughs> my God. Ay, thank you. Ganon. Yun na lang.
Enjoy mo na lang.
I-enjoy ko na lang itong moment na to.
Di ba? Ganun naman talaga ang ano eh. So, and ayun, so, yung nilo-look forward natin, yung sa career, sa love life, di ba? Di na yan mawawala. Ano pa, syempre sa ano, sa pera, di ba? Sana marami rin yung biyayang dumating.
Ikaw ba, speaking of pera, ining year ba na yun nakapag-ipon ka din naman?
Nakapag-ipon ng, oo naman, ng parcel.
<laughs>
<laughs> Ng mga na-add to cart. Ang dami kong naipon na add to cart last year.
<laughs> Ako din, ako din. Simula nang bumalik ako dito, ang dami ko ding na anong parcel.
Parcel. Ala pa, kami nga minsan nagre-receive eh.
<laughs>
<laughs> Actually, kaya mga kabisyo, digdi mi na tiga-address an ano, sa mga parcel. Ta maghapon kaming mayo sa harong.
Oo.
Short ano lang, short trivia.
So, like ako din, malayo, alangan naman, duman ko pa ipapareceive, tapos ipapadara mo <laughs> Sa office na lang.
<laughs> Irak man si rider. Ikaw, maugma si rider, mamundo.
<laughs> Grabeng pasakit.
Pinasakitan na. So, ayo, pero naman sa ano, sa serious note, sa kung sa naipon, igwa man. Kaya lang, yun nga, ining taon na ini, medyo dai talaga, may ups and downs.
Oo.
May mga unexpected.
Siyempre, Normally, gabos kita nag-aagi sa arog kayan. And same, ako din. Aside sa nakaipon ako ning kadikit na amount, nakaipon na, ang pinakadakol ko talagang naipon is kulog ni buot.
Kulog buot.
<laughs>
Ako parcel, siya kulog buot, mga kabisyo.
Kulog buot.
Oo.
Ito si na ano, mas dakol na naipon ko. Pero nangyari to, pero maski papaano, kumbaga, paunti-unti, since ito sabi nindo, baga, so ako, thankful din ako sa mga advice nindo, sa tabang nindo sa na, kumbaga, nare-refrain, nare-refresh, nakakapag-restart ako sa mga sinasabi nindo sakuya na need ko siyang alam mo na, di ba?
May yan. Saka anong thank you, may bayad yan. <laughs> Pasnak na. Sabay.
<laughs> Nagpasnak na ako kang ano, kang nakaagi, tama na muna, halat mo na. Ning iyo ngani yan, ning, kumbaga, tama kamo, kumbaga, nag-aagi lang talaga siya.
Oo, agi lang siya.
So, kung ano man si naipon mong kulog buot, somehow, talagang normal na talaga yan, kaakibat na talaga yan kang buhay ta.
Iyo.
So, kaipuhan mo lang talaga is how to manage Na, kumbaga, i-ano mo ang sadiri mo.
Yung ano mo. Tama.
Do talagang tama kaya kung kita duman sa point minsan na, ako, di ba, nadadangog mo ako every time na nag-open up ako sa imo.
Oo.
Sabi ko, habo ko na, I'm giving up na, hindi ko na talaga kaya. So, kumbaga, ako kasi, yun yung sinasabi ko every time na nagkikwento ako sa inyo na every time na yaon ako sa trabaho talaga, I'm doing my best na magngirit ako sa ere.
Oo.
Kasi kaipuhan ta yan eh.
Iyo, iyo.
Nasa industry ta ning social media, ning entertainment. So, di mo, kumbaga, kaipuhan mo talagang i-separate ang problema mo sa work mo.
Di pagdarahon. Kumbaga, ayan, pwede ta na i-ano, i-add sa New Year's resolution ta, ano, na itong mga dinadara ta sa buhay.
Oo.
Kumbaga, di ba, nagtatrabaho kita, di ta na siya, as much as possible, di ta siya idara sa ano. Kasi nakakaulakit yan eh.
Oo.
Nakakaapekto yan sa iba.
Malaog ka sa work mo, pag dyan ka na sa may pintuan, pakiwalat mo na tabi, di mo ipaglaog.
<laughs> Oh, wala, garo man lang tsinelas, di paglaog ang tsinelas, tama.
Ta malinig po digdi, Maatian, diba?
Malinig digdi. Correct, diba? As much as
Same as ano, kumbaga i-apply ta siya at work. Kumbaga si problema mo, meron kang problema sa buhay mo, ewan ko kung anong problema, love life, pera, whatever, o kabit ka, ganun. <laughs>
Problema talaga yan, problema yan.
Nadamay na naman. Dai mo siya ilaog sa work mo, dai mo siya idamay sa work mo kasi kadakol kang maaapektuhan. Though dai mo siya gusto, pero may naaapektuhan ka in some ways na dai mo nare-realize. Bad effect yun para sa ano, sa workmates mo and sa work mo.
Same man lang yan as ano eh, itong pag nakakaulakit ka ning positivity.
Yes.
Same man lang yan. Kung ano si tig-share mong vibe sa ano, iyo man to ang kumbaga ma-reflect sa Namamagnet siya.
Kumbaga, namamagnet mo siya. Oo.
Kaya as much as possible, ngunyan na bagong taon, kabisyo, ano, aram ta na may mga maabot na challenges sa buhay ta, pero as much as possible, i-share ta itong positivity na igwa kita sa kapwa ta. Ta nakakatabang yan eh. 'Di ba? Natatabangan mo sadiri mo, at the same time, nakakatabang ka sa kapwa mo.
Oo. And somehow, napapaugma mo ang sadiri mo, napapaugma mo din sa ibang tao.
Di ba?
So, pag ika naglaog ka ning bad, shit. <laughs> Edit mo na lang yan.
Edit.
So, pag ika nakakaano ka ning bad vibes, pag naglaog ka, bad vibes ang daradara mo.
Oo.
Si entire company, kumbaga, arog din kaya nang mangyayari.
So, siguro, Correct.
Si company mo.
Iyan ang saro pa ini i-add ta sa mga New Year's resolution ta. <clears throat> Ano kasi napapansin ko, Oo, pag mga arog kaiyan mabago na ang taon, malaog na ang bagong taon, pirmi kitang may mga New Year's resolution na itong dai man realistic.
Number one.
Sa totoo lang, ha. Though, pwede man siya.
Oo.
Like, ma-diet na, dai na magiging marupok, mag-iipon na whatsoever. Pwede man siya.
Kumbaga, at some point kasi, parang, though sinabi mo siya, at some point, di siya nangyayari because of some incidents.
Iyo, iyo,
na di ta inaasahan, di ba?
Correct.
Itong sabi mo, di ka na magiging marupok. Eh, paano kung may nag-abot bigla?
<laughs> Yes, bago ngani matapos ang taon, may nag-abot.
<laughs> Paano kung may nag-abot bigla, tapos pina-in love ka? Di,
<laughs> Mahinang nilalang.
Mahinang nilalang ka, be. Marupok.
Marupok. Pero, yan, siguro, duman kita sa mag-focus sa mga itong kaya tang gibohon padikit-dikit. Pero not totally halion mga yan.
Oo.
At least ma-motivate kita.
Kasi ano eh, man talaga, Rico, na mga bagay na, kumbaga, pag sinabi mo, insigida, nagigibo mo siya, no?
Correct. Pero sige, ito.
Parehas man lang yan kang ano, parehas man lang yan kang bisyo mo.
Tama, tama, tama.
like, Ano ka, parasigarilyo ka, tatanggalon ko na ni. Di mo man siya matatanggal right now, right away.
Iyo, correct.
Maano ka, magagamiton mo pa din siya, pero ma-start ka na uunti-untion mo siya.
Padikit.
Diba?
Di man itong sarong turukawan. Okay.
Garo man lang yan, arog kang mga manloloko dyan.
Oo,
na sasabihon, di ta ka niloloko, pero pinapamati yan sa imo, padikit-dikit. Hanggang sa ma-discover mo na lang.
Correct.
Oh, It's just same na sa pagbabago mo, kabisyo.
diba?
Na, kumbaga, gusto mo magbago.
Oo.
Padikit-dikit.
Padikit-dikit.
Hanggang sa makaya mo na siya, mahali mo na siya totally.
Di man talaga siya dapat biglaon. Diba?
Gabos na bagay di mo madadara sa biglaan, kumbaga.
Yes. Kasi
from healing to changes, pagbabago kang sadiri mo, positive or negative, gabos siya nagaagi sa padikit-dikit, di mo siya talaga mabibigla.
So, garo paduman na kita sa pinaka pag-uulayan ta ngunyan.
Oo.
Ano ang mga or ano ang magiging number one New Year's resolution mo ngunyan na taong 2024?
Ako talaga ang ano, di ako masyado sa ano, sa New Year's resolution kasi ang kinakatakot ko kung di ko siya magibo.
Di mo siya magibo.
Pero most probably ang ano ko talaga, New Year's resolution ko is, kumbaga, maghakot ako ning good vibes.
Good vibes, yes.
Number one sa life ko. Kasi, kumbaga, many years na din akong nag-struggle, baga, sabi ko sa indo, many years, pirang taon na yan. Na pirmi na lang arog kayan, same routine, kumbaga, kadikit na happiness ko, mababalyuhan siya ning kaduro-dakula, kagabat-gabat na ano. So, parang gusto ko na din mag-start. So, actually, sabi ko nga, nag-start na siya. So, parang, dai ko man siya inaano na, duro-diretso na ni, kasi masakit ang mag-asa.
Tama, tama.
Pero, kumbaga, para sakuya, dahil nag-start na siya, kumbaga, ito na ang hatakon mo. Duman ka na mag-focus. Same as si mga advices nindo sakuya, si mga nadadangog ko din during our past podcast ki Sir. Kumbaga, duman ka mag-focus.
Oo, duman, duman.
Diba? Kasi sabi ngani ninda, kumbaga, yan, like si garden na na-mention niya, para maging magayon siya, magtanom ka, diligan mo siya, parang, kumbaga, ika itong garden na empty.
Kumbaga, punuan mo siya ning mga positivity. Yun ang i-ano mo sa sadiri mo para magayon ang buhay mo. Kumbaga, maging colorful.
Tas maka-attract ka ning ano. Bako itong ika ang maano.
Ika ang mahanap ning attraction.
Iyo,
kumbaga, ika, maa-attract sa imo si ano. And totoo siya.
Tama nga. Actually, katong nadangog ko to, grabe si ito pa lang na advice na ano ta kay Sir Julius. Grabe, arog pala kaya, di ba? Di mo dapat pag, ano, pagpiriton ang tao.
Yes.
Pero dapat may gibuhon ka man sa sadiri mo para ma-please mo most of the people. Di ba? Or ma-appreciate ka kan iba.
Oo. And speaking of ma-please, actually, di ta gabos talaga mapi-please.
Oo.
Pero, yun na nga, dai mo pagpiriton. Kumbaga, stay as you are.
Yes.
Kumbaga, mabuhay ka sa kung ano ang lifestyle mo. Di ka magbago para sa iba.
Correct.
Magbago ka para sa sadiri mo. First and foremost.
Tama, tama, tama. Yan. Saro yan, noted yan, kabisyo, ano, noted yan sa mga New Year's resolution ta. Ako man, may, yes, given na si mag-iipon. Actually, pirang beses na.
Oo.
<laughs> Pirang New Year's resolution, ma-diet.
And Normally kasi, Rico, dapat talaga mag-ipon talaga kita.
Mag-ipon.
Maski padikit-dikit.
Pero ako, ang pinaka New Year's resolution ko talaga is, yan, since ang life talaga is very unfair most of the times. Akong pinaka New Year's resolution ko lang, ilo-lower ko lang expectation ko sa mga bagay-bagay para di ako ma-disappoint. Yun lang to, chill lang. Siguro, arog lang kani. May gigibuhon kita, may action kitang gigibuhon, pero di kita dapat maging ano, too hard para sa sadiri ta. Di kita parahigot.
Oo.
Kalma lang, kalma lang kita. And kung may mga disappointments man sa buhay, may mga challenges na mag-agi, di, anon ta lang, kumbaga, hampangon ta lang and for sure makakayanan ta man. So, ako, yun lang to. Yun lang to ang gusto kong bagon sa sadiri ko. Kasi yung iba dyan, masurunod na lang yan eh.
Oo.
Oo.
Kumbaga, pag nag-start ka kasi ning, ayun na nga, nag-start ka ning positivity sa buhay mo, masunod-sunod na lang siya. No need mo i-force ang sadiri mo na, "Uni, gusto ko ni, gusto ko ning makua."
Yes.
So, actually, makukuha mo man siya in a way na paunti-unti. Pag-aralan mo siya.
Correct. Diba?
Diba?
So, yan lang, mga kabisyo. Pag gabos man na bagay na pag-aadalan eh. Diba? Gabos man na nakukuha sa, ano, tiyaga, kabisyo, ano.
Yes.
So, yan. Yan lang ang samong mga, ano, gustong i-share ngunyan sa satong enot na episode kan Kabisyo Podcast, mga kabisyo, ang satong New Year's resolution. So, ako po si Rico Pañero. Salamat and Happy New Year. Abangan po ang mga susunod na bagong episodes ngunyan na bagong taon, 2024, mga kabisyo.
And syempre, before kita mag-end, ako yun lang din ang sasabihin ko sa ano, sasabihin ko sa gabos na ikalma mo lang ang sadiri mo.
Yes.
Dai mo pagpiriton ang mga bagay-bagay na gusto mo kasi dai ta man talaga siya nakukuha gabos.
Correct.
So, in a way, sa pagtsatsaga mo, kumbaga, gibuhan mo siya ning paagi, kumbaga, mag-focus ka lang sa sadiri mo. Parang mapapansin mo na lang siya na, kumbaga, ang gravity kang sarong positive thing, marani na lang siya sa imo, paunti-unti. So, focus ka lang muna sa sadiri mo.
Yes.
I-enjoy mo lang muna itong moment na igwa ka ngunyan.
Correct,
and mare-realize mo na lang na uni na siya, nasimbag na.
Mala ngani ta uya na.
Di ba? Uya na siya. <laughs> Kaloka.
Well, anyways, I gotta go sa go po. Ito ang Kabisyo Podcast Episode 8. Ako po si Rico Pañero. Salamat, mga kabisyo. Happy New Year!
And of course, yan. Ako po naman si Christine Dera, ang inyong nakasama. Happy New Year and Happy Three Kings in advance na
Yes, and Happy Valentine's in advance.
In advance.
Alright, so, yan. Salamat, mga kabisyo. Bye!